Bigla akong naalarma, nakita ko si tropa na naglalaro kahit walang oras oh. Abay sulit nga naman talaga ang tambay niya dito. Alas diyes na ako nakapag-open, syempre alam niyo naman ang Kuya Mario nyo laging puyat yan. At sakto may nagpaluto ng pansit canton sa players ko. Buena mano. Dito na nga daw siya mag-aalmusal kasi larong-laro na nga siya. Tinawag niya ako sa bahay eh. Parang kulang ata ang kinain niya kasi maya-maya tignan mo, nagpatugtog ng malupit. Lakas ng trip mo ah. Christmas?
Wala sila.
February, March pa lang, pamasko na yung ano mo. Lakas ng trip mo, tol. So yun na nga, nagre-reklamo yung players ko na mamatay-matay daw yung monitor niya. So yung ginawa ko, nilipat ko yung saksakan ng monitor doon sa ibang timer. Kaya akala nyo kanina nakapaglaro siya kahit walang oras. Akala ko nga mapapabili na ako ng bagong monitor kaya tinest ko muna sa ibang timer. Yun pala, okay naman. Second hand nga pala yung monitor ko kaya buti na lang matibay siya. Nung nawalan na ako ng players, sinimulan ko ng baklasin kasi para maayos na. Ako lang pala ang nag-assemble ng timer na to. Nanood na ako sa YouTube at Google. Sulit naman kahit pangit ang pagkakagawa ko. Abay, akala ko mapapabili na ako ng monitor kasi muntik nang mahulog. Huwag naman sana kasi gusto ko pa yung kumita ng malaki. Medyo nainis lang ako dito kasi ang hirap pala niyang baklasin. Pero kailangan natin itong ayusin kasi mamaya marami na tayong players.
Ang negosyo parang PISONET din pala yan. Ang barya ang nagsisilbing skills o talent mo. Ang timer ang nagsisilbing mga opportunities na minsan sinasayang mo. Kaya kung may oras ka pa at pagkakataon, gamitin mo ito ng maayos. At kapag nilalaro mo na, ito naman ang magsisilbing mga experience mo. At hindi mo namamalayan na nag-i-enjoy ka na pala dito. Kaya habang tumatagal, gamitin mo ang skills and talents mo bilang credit sa pag-asenso mo.
Hindi naman kailangan magaling ka kaagad. Basta ang mahalaga kung paano ka matuto at magtiyaga sa buhay.
Pagsikapan mo lang magsimula kahit sa maliit na negosyo at darating din ang panahon na ang pagsisikap mo ay magbubunga rin ng tagumpay. Ang dami kong sinasabi. O siya, to, panoorin nyo na.
Bali po, ganyan po yung setup ng aking sa loob. Ginawa ko lang po to. Ah, medyo palpak dapat pala ano, yung may nabubuksan din just in case na ah, kailangan ayusin, maayos. So yun lang. Dito kasi sa kabila, dito nag-ano, naglulus. Kaya gusto kong ayusin ito, second hand lang to. Kumbaga, pakita ko lang sa bahay. Kaya ginamit ko. Sayang din naman. Ah, ito dalawang timer yung ano ko, isa rito sa kabila. So yan. Pinaghiwalay ko. Then para makatipid, isang ano na lang din, isang power supply na rin. Kayo guys, ano bang suggestion nyo kung ganitong dual timer ang gamit? So yan, ayusin ko muna. Isang plug lang kasi ang ginamit ko. Hinati ko lang siya guys. Dito sa kabila, tapos dito sa kabilang timer. Okay naman siya. So may mga technical problems lang naman.
So ito, inihigpitan ko lang yung ano, yung sa ano niya, baka sakali. Sumikip ba yung saksakan? Parang naglulus kasi. Medyo masikip naman na siya. Tingin ko kaya nagtitrigger yung ano niya, yung kanyang saksakan dahil dun sa speaker na katabi ng monitor. Yan, ikakabit na natin guys. Baka pwede na yan. So yan na, may ba-, book ba, may binder na tayo. So testing na po natin. Magana naman siya guys. Ayan, bubunutin ko. Tapos, ayan. So yun nga guys, ibabalik ko na yung monitor para magamit na ng mga players. Salamat po sa panonood nyo at sana may natutunan kayo sa video ko. At huwag nyo rin pong kalimutan i-share ang aking mga videos. At malaking tulong na kasi ito sa aking channel. Thank you po at maraming salamat.
Maganda pala pag
Goods na siya guys, gumagana na. Maayos na, saka hindi na siya namamatay. Ah, uh, yun lang talaga. Medyo yan. Buti kahit pa paano may naglaro sa atin. Yan.